What's up, madlang people? Ako nga pala si Herbie, twenty-two years old, ang free diving enthusiast ng G M A Cavite.
Oh, free diving. Oh!
Oh, free diving.
Nakaka Nakakababae yung damit ni Herbie.
Oh.
No? Gusto ko ng ganyan.
Oh. Alam niyo ba apelyido niya?
Ano?
Ano?
Metal.
Heavy metal.
Herbie Metal.
Heavy metal! Nakakatawa ka.
Heavy. Ganon.
Heavy metal.
Wow, pare.
Herbie. Ganda po. Congrats.
Thank you.
Di naman yun ang apelyido niya.
Hoy, pero free diving. Ano, ano, yung first name?
Ano ba apelyido niya?
Sige, go. Ano?
Ano? Birthday. Herbie birthday.
Ah! I love it! Herbie birthday. Kamag-anak nila si New Year. Herbie New Year.
Pangalan niya yan.
Herbie anniversary.
Ano last name?
Ano?
Ano apelyido niya?
Apelyido niya, N B.
Herbie N B. Airbnb. Ano to? Bahay.
Yes!
Oh, huwag nag-isip siya.
Parang hindi na siya masaya.
Oh,
masaya ka pa ba sa mga pangalan mo?
Masaya po, masaya, masaya.
Kahawig mo si Julia Montes.
Oh. Yes.
Kahawig mo rin yung kapatid ni ano?
Nino.
Nino.
Ni ano? Ni, ni Zainab.
Ah.
Opo, sabi nga po nila.
Rana Harake.
Oo, oh, pero gusto ko talaga yung damit mo. Meron ka pa niya. Wholesale mo na bili yan.
Arbor na raw, arbor.
Oo, bagay kay Rico yan, no?
Kay Vice yan.
I-ribbon ko lang yan, oh. Binimaloy ako dyan, ano.
Oo.
Tapos pag ganyan yung buhok mo, Barbie ka niyan.
Yes.
Pagsuot mo.
Ilan taon ka na?
twenty-two po.
Ah,
twenty-two. Free diver. Ano record mo sa pag-hold ng breath mo?
wow.
Ay, may ganun-ganun pala yun.
ano po, Pinakamatagal po is one minute and ten seconds lang po.
Oh, feet, ilang feet?
Grabe.
Mm,
Moving yun, no? Habang gumagang.
Apo, tapos, Pinakamalalim po is eight meters po.
Tagal din.
Eight?
Wow.
eight meters po.
Malalim yun.
Galing, galing, galing.
Gano'ng kalalim yun?
Ang graceful nila sa ilalim.
Yung eight meters, ilang ilang feet yun?
Mga twenty ba? thirty.
Hindi ko po.
Ha?
Parang ano po, siguro second floor
Sukatin kaya natin.
thirty-three inches ang one meter eh.
floor lang.
So, thirty-three inches.
ano?
Tama ba? one meter. Oh, sorry, thirty-six pala.
feet, Feet.
twenty-six to point two five. twenty-six feet.
feet.
Ah.
feet?
Oh, tama.
Feet?
Oh, almost thirty.
twenty-six feet. Grabe, lalim nun.
Ito din, day. Swimming kami ito.
Grabe Bakit?
Loka ako rin. Galing mag-dive niyan, day.
Oh, talaga?
Oo. Nagtapon akong barya sa, sa, ano, sa, sa ilog.
Ay,
Si Bakla biglang nawala.
Siyempre,
As umangat na lang, kagat, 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 kagat.
Sa Morami yan, siyempre.
Pelikula niya yun.
Minuruami niya ako.
Ito nga, nagulat ako rito.
Bakit? Ano nangyari?
Grabe. Lumangoy siyang gano'n.
Oh, tapos ano nangyari?
Walang alalim.
Oo.
Oo, pag gano'n ako. Nakita ko ang dami niya kasama.
Oh, talaga? Bakit?
Eh, bagsak mo!
Oo, diba?
Bagsak mo!
Oo. Hindi mo na gets.
Dahil niya kasama.
Jezebel, ano ba naman? Nakita pa man tayo sa ilalim, Jezebel.
Hindi.
Hindi na tayo makakabalik sa ilalim ng dagat dahil polluted na wasak na lahat ng corals.
Oh.
Dahil kumanta ka.
Ay, grabe!
Sabi niya sa ilalim ng dagat, oh, oh. Sabi ng mga corals, oh. Ganon. Sana ang mga ang mga Diyosa sa karagatan ay um,
We protect.
yeah, at siya sana po ay uh, i-guide nyo at protektahan nyo ang mga mangingisdang Pilipino lalo na sa West Philippines.
Yes.
Yeah.
Grabe yung ginawa nila kah- kahapon. yun, diba?
Yes, very brave.
Oo.
Diba? Very brave. Herbie! Meron akong pick-up line para kay Denver.
Denver, ready ka na ba pumasok?
Sana sinagot mo muna kung meron.
Gusto niya sabihin, baka malimutan niya kasi.
Charot lang, charot lang.
Excited si Herbie.
Pakiulit na lang, pakiulit.
Okay po. Meron po.
Ayan. Ano yun?
Denver, ready ka na ba pumasok sa Monday?
Bakit?
Kasi kung hindi pa, sa buhay ko na lang.
Ay! Yan, kung sino-sino pinapapasok nyo.
Bakit?
Tapos, magugulat kayo. Oh, ano nangyari? Kasi may pinapasok ako eh. <laughs> Hindi, pero ganda. Maganda si Herbie, ganda ng damit. Gusto ko yung ganyang damit, yung may ribbon dito.
Bakit? Bakit?
Pag hinila mo yan, may lalabas na kalapati.
Oh, ganda nga.
Kalapati.
Pag-wedding.
So,
<laughs>